Hi guys, manonood kami ng concert ng Ben and Ben sa Imus Complex. Ayan. Dahil free lang naman, so pupuntahan natin at magba-vlog tayo. Pasensya nyo na kung kumikinang yung mukha ko ngayon kasi nag-rejuve ako, di ba? Nawala na yung mga problema natin na butlig saka yung mga dark spot. Ito yung outfit ko ngayon. Ayan. Ganyan lang siya ngayon kasi free concert lang naman yun. <laughs> Hindi na muna ako nagpagupit ngayon kasi wala na sa oras. So baka try natin bukas. Kasi ODL na namin sa Sunday. So kailangan ko na magpagupit para maging maliwalas naman yung mukha natin. Hintay ko na lang guys sila Roque saka Cyril para sunduin ako dito sa bahay.
At yun na nga guys, no, ginabi na ako. Sobrang aga ko pa naman talaga mag-ayos kanina. Grabe talaga mga Pinoy ngayon, no, Filipino time.
Grabe. Diyos ko, buti pa dito sa kabilang village namin. Meron ng mga ilaw. Pero dito, wala pa.
At fast forward na nga guys, ayan, malapit na kami sa pupuntahan namin.
Min.
Gahanap muna kami ng parking kahit malayo, okay lang. Yung pupuntahan pala namin guys na concert, free lang ito.
Yung
Dahil dito yung mga December Avenue saka yung Ben and Ben.
to
Kaya hindi pwedeng dito papalampasin dahil libre na to.
Ben.
Nakahanap kami ng parking yan, sobrang layo talaga niya. Grabe, sobrang daming tao talaga naglalakad sa mga sasakyan. Ang hirap talaga nito pag pauwi mamaya.
At
Sobrang traffic pa.
may inimbita na naman.
Lang o sobrang sakit? Sobrang, sobrang sakit.
Pang ano, lumilipad. Ang daming condo.
Sa dulo ng ating walang hanggan,
Na-realize namin ngayong gabi na first time namin dito sa Imus. At grabe, sobrang dami natin ngayong gabi! Grabe kayo magmahal, mga taga-Imus.
Yung tapos na kami manood ng concert guys, kakain muna kami. Grabe, sobrang sarap dito kumain guys. Yung pangalan pala na pagkakainan namin guys, Quick Fry. Pero sobrang tagal talaga ng serving nila. Pero okay lang yung paghihintay namin guys kasi sobrang sarap naman talaga dito. Ganun talaga kailangan mahaba yung pasensya mo kasi sobrang tagal talaga ng dating. Kaya lang naman talaga maraming tao dito ngayon kasi may concert ng Ben and Ben.
Yung buto-buto.